Meron na namang nag-P M sa page natin na kapag manalo daw tayo sa bata niya ay bibigyan niya ng medyas ang buong Team Stratos plus two thousand at papakainin at siya na din daw bahalang maghatid sundo sa amin.
Boss, kamusta biyahe, boss? Naligaw ako eh. Naligaw ka pa? Sige, sakay na kami.
So dito nga ay agad-agad na kaming sinundo at yung venue pala na pupuntahan namin ay sa Valenzuela City. Halos mahigit one hour lang kaming bumiyahe at nakarating na kami sa venue na paglalaroan. At yung pagkaakyat nga namin dito ay sobra akong namangha sa mga nakalagay na poster dito dahil Boston Celtic ang tema at nakita ko yung mga player pala dati ay mga naka-high socks. So ibig sabihin yung mga high socks na ginagawa ko ay pang legendary. So ngayon lang talaga ako nakakita na parang nasa ibang bansa ako na court. Nakaukit dito yung mga legendary na players ng Celtics at may scoring board din sila at dito ay nakalagay yung mga history ng mga championship ng Celtics. So dito nga ay nasira yung mic natin pero yung sinabi ko lang naman dyan kung tama ba yung sinabi niya sa chat na kapag manalo ako.
Oh, bali pag nanalo ang Team Stratos, bibigyan ko sila ng medyas, three pairs per bundle, tagdadalawa, tapos libre kain, libre rin yung transpo, tsaka may dalawang libo.
So ang sabi niya nga dito ay kailangan ko lang daw talagang manalo. At yung tinanong ko na nga rin kung sino ba yung makakalaban ko ay dito nga ay ni-reveal niya na. At eto nga daw yung pambato niya.
Tol, ilang taon ka na po, idol?
twenty-three po.
twenty-three. Anong height po po?
Five, six.
So ito yung matatanggap namin guys in case na manalo tayo. Grabe, high quality material yung ginamit dito. Sir, pwede mo bang sabihin sa amin yung F B page mo, sir, para malagay natin?
Bali, yung F B page ko is Manila Sportswear, kami yung sportswear pang Metro. Bali, we ship nationwide.
So bago kami magsimula guys, pwede pa papalo muna ng page nila. Maraming salamat po.
So dito nga ay pinamis na natin yung bola sa kanya at one to eight lang yung pinag-usapan naming score. Sobrang laking pasasalamat ko at isang malaking karangalan na makalaro ko dito sa court ng Boston Celtics. At yung sa unang possession nga na gagawin niya dito ay hindi na siya nagpatumpik-tumpik, direct to the layup basket na nga agad. At yung sa pangalawang possession nga natin dito ay sinubukan lang natin biglayin siya ng behind the back. Nasusundot niya sa atin yung bola pero ginagawan pa rin natin ng paraan. Dito nga tayo sa kaliwa. At yung sa pangalawang possession niya nga dito ay ginagamitan niya lang tayo ng mga iba't ibang mga crossover niya sabay bigla ang birada. Sumusubok-subok lang muna ako dito ng mga creep walk na footwork natin. Ang kaso lang medyo mahilig siyang sumundot kaya delikado to sa atin. Kaya yung dumiretso ako sa kaliwa ay napa-stop over tayo sabay bigla ang peke at ayun nakachamba tayo. At yung sinubukan niya nga biglain tayo dito sa kaliwa ay sobrang ganda ng footwork na ginagawa niya na halos napepeke na ako at hindi lang talaga pumapasok. Sobrang ganda talaga ng court dito na halos comfortable talaga akong mag-dribble kaya kung ano-ano yung mga tricks na ginagawa ko at eto nga tumutumpak yung mga bawat galaw na ginagawa natin.
Hindi ko nga rin lubos akalain na pinabayaan natin siya dito eh meron pala siyang tira sa labas. Grabe nga eh, swak na swak talaga. Sinubukan ko nga gumawa ng combo dito na what if pagsabay natin yung Spider-Man saka Illusionary Hand. Medyo malayo kasi yung bantayan na ginagawa niya kaya nakakapag-tricks tayo dito. Napeke pa nga natin siya at nakachamba tayo dito sa kaliwa. Grabe. Hindi lang masyadong halata sa camera pero sobrang bilis niyang gumalaw dito at kapag mag-penetrate nga siya ay mahirap pigilan. Sinubukan ko nga uling gumawa ng combo dito na pagsamahin natin ang Tornado Spin at saka one hundred types of Gunin Budid Sanba. At yung binigla nga natin siya dito ay nagulat ako, bigla ba naman dinakot sa atin yung bola kaya wala na tayong magagawa dito. Napaparetreat naman natin siya sa bawat attempt na ginagawa niyang atake. Eh ang kaso lang talaga kapag nakakabuelo na siya medyo mahihirapan tayong pigilan dahil nga sobrang taas niya rin talagang tumalon. Humihingi na nga lang tayo ng basbas kay Bill Russell na sana ay manalo tayo dito. At yung sinubukan ko nga ditong bumirada sa three point lane ay nakatingin sa akin si Paul Pierce kaya dito ay sineryoso ko yung tira natin. Sa totoo nga guys, sa bawat atake niya ay mas prepared ko na lang talaga na mas tumira siya sa labas. Paano ba naman kasi sa bawat buwelo na ginagawa niya ay sure ball talaga na papasok yung bola. Grabe. Sinubukan ko nga sa kanya dito yung mga pang-orthodox na dribble natin. Eh ang kaso lang eh, parang nahuhulaan niya yung bawat galaw na ginagawa natin. Kaya dito ikamuntikan niya na makuha yung bola, eh ang kaso lang pagkaikot natin eh sumabla yung tira. Sobrang ganda nga ng shotgun na ginagawa niya dito, eh ang kaso lang napaparetreat natin siya. At yung nag-between the legs nga siya dito ay bigla ba naman nag-step back, buti nga kamo ay hindi pumasok. At eto na yung mga pagkakataon na sinasaniban na yung kamay natin ni Bill Russell, kaya dito ay swak na swak talaga. Sobrang bilib na bilib talaga ako sa kalaban ko dahil sobrang bilis niya makapag-penetrate na halos hindi talaga natin nasasabayan. At eto na talaga yung mga pagkakataon na kailangan ko ng buwagin yung depensa na ginagawa niya. Kaya dito ay gumagamit na ako ng Dempsey roll dribble para nang sa ganun ay malito siya. Gumagamit na rin ako ng mga hesitation, halos lahat na ginagawa ko. At nabigla nga ako dito yung pagkaikot ba naman natin ay yun, nakachamba nga tayo ng wala sa oras. At yung sa warning score nga na gagawin niya ay hindi na siya basta-bastang tumitira sa labas, talagang sinisigurado niya na yung bawat possession niya dito. At yung sa last score nga na gagawin natin ay hindi ako makapaniwala sa ginawa ko dito. Mahigpit na yung depensa na ginagawa niya at yung dumiretso nga ako sa kaliwa ay napilitan tayong pumihit. At inulit ko nga ulit dumirect sa kaliwa at ayun, napapihit na naman tayo at dito nga ay nakachamba tayo. Nice game, sir.
Baka may shoutout ka po.
Ano, shoutout sa Little Matthew, sa Little Dragon, sa Next Kibel, sa Alliance, sa Papa ko nasa Barik, sa ano, sa M N L Stadium po.
Sir.
So dahil nanalo si Stratos at ang kanyang team, bibigyan natin sila ng tigdadalawang medyas.
So guys, sandali yung binigay sa amin guys. Maraming salamat po.
Salamat po.
Dalawa kayo.
Uy, grabe, may additional pa.
So, kung gusto nyo ng murang medyas, uh, punta lang kayo dito sa Manila Sportswear, Sportswear from Metro. Mura lang dito, one seventy-nine wholesale, minimum of five to forty pag retail. So, dagdag ko nga lang pala sa pag umabot ng one thousand likes and one thousand followers yung Manila Sportswear, magpaparaffle kami ng Elite Bag, socks, and shoe bag. Bali, three winners.
So guys, alam nyo na, follow natin guys, para din naman sa atin yun eh.
Follow nyo na lang.
Mapaparapol natin sa inyo. Maraming salamat po, sir.
Thank you, thank you. Salamat, salamat.
Maraming salamat, Valenzuela, sa kasakot na to. Pa si Idol, oh. Salamat po, Idol, sa sticker, guys. Thank you so much, Idol. Sportswear. Maraming salamat, Sportswear. Ito kami guys, Lugaw, Lempo, Pansit, Palabok, Sisig, lahat nandito na. Pwede bang may order? Order. Meron bang adjusted? Sir, maraming salamat po, sir. Thank you so much po.
Sir, thank you, thank you, thank you.
Maraming salamat po. Thank you, thank you po. Maraming salamat po. Daming medyas. Solid. Ingat.